Hello, welcome to Libra Philippines. So ito yung reading natin for Libra, Sun, Moon, Rising, Venus, Jupiter, Libra. Take only what resonates. For those of you na gusto magpa-personal reading, uh, Jing Tarot Reader, and kung sa akin guys, last call, August twenty twenty-five na lang muna ako mag-accept ng personal reading. For, for further announcement na lang kung kailan mababalik ulit. Kasi medyo magpapaka-busy po ako muna sa ibang bagay guys. So, kung gusto mo humabol, punta ka na lang sa Facebook page namin, Madam P. Ayan. Uh, Madam P or Madam Princess. Anyway, let's start for the sign of Libra. Oh, this is your Libra, Justice card. Love reading to guys ha. Pa-comment naman dyan guys, kahit heart-heart lang, malaking bagay yun sa akin. We do have here the page, ah sorry, the Ace of Pentacles and the Five of Swords. Okay, so sa nakikita natin ngayon, there's uh, some kind of pag-aaway na nagaganap with regards to whatever this new beginning na sinisimulan mo, no? Kasi yung iba hindi pro dito or hindi against, ay, or against sila dito, or hindi sila happy, or hindi sila, sabihin na natin, supportive pagdating dito sa bagay na to. Or hindi nila gusto. And maybe it has something to do with your career, with the Justice card. And yung iba naman, pwedeng it, it could be, uh, um, maybe if you are already in a relationship, marriage, yan, pwedeng si partner mo, yung karelasyon mo, hindi siya supportive with regards to whatever this something na sinisimulan mo. Yung iba, pwedeng pinag, uh, career money, ayan. Or yung iba may kinalaman sa pag-i-invest more money or um, savings na nagagalaw mo. So, so isa ito sa pwedeng hindi sinusuportahan nito person nito. Yung iba naman, kung hindi married, marriage or me, yung partner mo, it could be, um, you know, someone na may ka one-on-one connection ka. Like for example, business partner, et cetera. So they're not happy. Sino yung person na nakakonect mo pagdating sa love? The Sun is here, the Seven of Pentacles, Nine of Swords, and the Judgment. Taurus, Virgo, Capricorn, Gemini, Libra, Aquarius. The Sun is here. Major Arcana, at saka yung Judgment. The Temperance is also a major Arcana. The Tower is also a major Arcana. Bottom of the deck. So, it could be a person Pwedeng akala mo masaya na tong taong to, pero deep inside hindi pa talaga siya happy. Meron, medyo nagkakaroon siya ng clarity ngayon. Nagkakaroon siya ng kaliwanagan sa kung ano yung sitwasyon niya and hindi siya happy. Nalulungkot siya, nagkakaroon siya ng... May mga hinahanap pa siya. Uh, nakakita ko ng mga message mula dito sa taong to, pero pwedeng hindi niya na isi-send or hindi niya, you know, you know, uh, it's like messaging you and then deleting the message, or pwedeng, um, hindi siya sinesend totally. Tinatype lang, tas i-erase na agad. May mga deleted message. Uh, yeah. So, pwedeng nagkakaroon ng ending sa inyo nitong person na to. Pwedeng ito yung person na minsan na nagpasaya sa'yo. So, yeah, this is a person in the past. Anong emotion ninyo sa isa't isa? You do have here the Five of Wands and the Five of Cups. So, I feel like nalulungkot or nasasaktan ka ngayon. And pwedeng nagagalit at the same time. Yung iba, pwedeng nagagalit ka dito sa mga tao sa paligid mo, lalo na yung mga tao hindi sumusuporta sa'yo kasi parang you need their support somehow. Emotion na kakonect mo. Mm. Four of Wands is here. So, well, nakakita ko ng person na ano, na parang dito sa ending na nangyari sa inyong dalawa, I feel like nandyan pa rin siya, eh, hindi pa siya totally nawawala.
Meron lang siyang mga inaasikaso at inaayos ngayon. And pwedeng deep inside this person is still in love with you. The Ace of Cups is here. Pero na Four of Pentacles, so it is, is hidden, nakatago siya, no? Kaya hindi ko nakikitang ile-let go ka nitong person na to kasi importante ka para sa kanya eh. May mga bagay na gusto siyang ibigay sa'yo pero pwedeng hindi kasi pabor or hindi magugustuhan ng ibang tao sa paligid niya. So may nakikita tayo nagbabawal. And parang yung ending, merong nag, ano, may nagdidikta nung ending na yon. So pwedeng may person sa paligid niya nagsasabi na i-end na yung patungkol sa'yo. So what will happen in the future sa inyong dalawa? In the future sa inyong dalawa. The Ace of Cups is here, Ten of Pentacles, a Six of Swords, and the King of Swords. Ten of Wands is at the bottom of the deck. Um, gusto ko i-clarify itong Six of Swords. What's with the Six of Swords? Five of Pentacles is here. Well, pagdating sa'yo, no, nakikita natin there's something here na parang passion mo or gusto mo, then soon after, you know, nagsimula siya as, as passion, pero soon, magiging source of income mo siya or malaki yung kikitain mo regarding dito. So, ituloy mo lang. I feel like this is something na talaga nasa utak mo or nasa isip mo ngayon. You want to pursue this kasi ito talaga eh, parang ito yung happiness mo, ito yung, gano'n naman talaga yun. Mas maganda na sa isang bagay, alam mo kung ano yung gusto mo, ano yung, alam mo kung saan ka masaya. And then, pag pinush mo siya, pag talagang tinuloy-tuloy mo siya, kasi gusto mo siya, mahal mo siya, yung ginagawa mo, talagang magbubunga ng maganda yan. But, if something na, halimbawa, napipilitan ka, for example, sa isang career, sa isang work, after ilang years, di ba parang kahit nagkakaroon ka ng growth dyan, para sa'yo, hindi ka fully satisfied kasi may something ka pa rin hinahanap sa puso mo. So, what I can say here is that whatever this thing na gustong-gusto mo, passion mo, this is what you love, is soon is magbibigay ng money or, uh, pera sa'yo ito and you will be happy Sa huli. So, kung sino man yung mga pumipigil or nag-i-stop sa'yo, as long as uh, you love what you are doing, i-continue mo lang. Okay? Yun yung message. And then with regards to your person, I can see this person moving on. Pero the more na nagmo-move on siya, the more na umiiwas siya, lumalayo siya, tinataasan niya yung ego niya regarding sa'yo, the more na nahihirapan siya. That's what I can see, no? Lalo na kasi yung emotions nandun naman, hindi naman talaga nawala yung emotion. Kailangan niya lang maging professional or kailangan niya lang isipin din yung iba na, ayun nga, is, let, let's say, meron nga talagang person na nag-i-stop sa kanya. So, ayun, kailangan niya ring isipin yung ibang taong yun para hindi maapektuhan, no? Sa kung ano man itong, kumbaga parang siya na lang yung nagsasacrifice dito. So, thank you for watching. I love you all and bye-bye.